Na nga kami sa bahay. Pero, ang ninoy ko, ito. Ang, ang cute niya.
Bunga pasmado.
Ito. Ayan siya. Ayan si baby. Nakita. I love you, Daddy.
Oh, yan. I love you, Daddy.
<laughs> Kasi guys.
Miss ko papa niya.
Kasi guys, yung mata ko ganun.
Are you ready?
<laughs>
Ay, ay, Captain!
Dahil guys, kasi kami, four, five, six, seven. one, two, three, four, five. one, listen to Jesus, na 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 na, I am. two, looks and stars. three, look, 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 looks and stars. Hello guys, ako nga pala si Deng Deng.
Ito muna kay Dede. Ay, ito kay Didoy.
Ito si Ninoy. Ito si Puchu Puchu. Ito si Sheep. At tapos ito naman si, si Ninay.
Ito kay Dede na.
Tsaka si Dinosaur. Ito naman si Ninoy. Yung isa pa, ito.
Ay, ito pa pala kay Didoy. Sorry, guys.
Dito. Ito. Ito guys. Isang Ninoy natin na pogi. Ninoy tsaka si three hundred million. Si three hundred million guys.
Ayan. Ayan kay Didoy. Yan, yan.
Kasi guys, ako ay si Dingding, antok na pa ako.
Kay sa pajama na po.
Kayo guys, antok na kayo. Kasi may numbers, so kita niyo yung man numbers. Dahil ako vloggers. Kaya kakain ka. Ah.
Hindi ko ha? Uy, nagsarado ba yung gate?
Ito yung buhok ko guys, tumubo. Kasi guys, ito nga pala ang bahay namin.
Sarado yung gate!
Yan. Ayan si Mama, ayan si Papa. Vloggers ko eh.
So, pa naman, puno na naman yung
Dahil ako.
Dahil ikaw ay
Yeah.